Good morning mga idol. Dito tayo ngayon sa Balintawak. Ayan, ganito yung itsura ng Balintawak pag umuulan. Ayan.
Isang A naman dyan, eh! Oh, dito. Dito, di man kayo mapalangas ano eh.
Ayan mga idol, ganito yung <clears throat> ano sa loob ng Balintawak no pag tuwing umuulan. Ayan. Mga kargador, laging basa. Ayan, si paring Benji. <laughs> Si Master Philip.
Good morning mga ka-vlogs.
<laughs> Ayan. Na mga idol, naliligo sa labas, oh. <laughs>
Kumita na ba? Kumita na ba?
Ganyan, ganito kahirap yung buhay mahirap mga idol, oh. Ayan mga kargador, oh. Buong tapang sinugod yung mga ano, yung mga kasuki na mailabas lang yung ulan. Ayan mga idol. Ayan. Buhay kargador mga idol. Kahit umuulan, la, laban lang. Ayan, oh. Laban lang. Laban lang mga idol, oh. Buhay kargador, ganito. Ganito yung buhay kargador mga idol, oh. Ayan, oh. Para mabuhay mga idol, ganito. Ayan si paring G R, basa na, oh. Ayan, oh. Kahit umuulan, ala. Sugod lang na sugod.
Pare, bayar lang pare.
<laughs>
Shout out.
Si Ate Go. <laughs>
Vlogger ka na rin pala, ah.
Ayan yung ano niya, oh, item.
Yan, yan yung mga bodyguard niya, oh.
Mga kargador na masisipag.
Yung mga bodyguard. <laughs>
Anong T V yan? Kaya Ate Mayang T V lang ako nakapalo eh.
Matos Brothers T V Vlog.
Ano na?
Matos Brothers T V Vlog. <laughs> Yung parang Kiko Matos na ano, yung Matos.
Paikot pa lang! Kay Kuya Bong!
Kay Kuya Bong, umiikot daw. Waiting area. Ayan, sasabay kami sa service ni ate.
Dali lang ya, kumuha lang ng talong sa kabila.
<laughs>
Paikot na yun eh.
Paikot na daw.
Baka nandiyan na yun sa simbahan.
Kay Kuya Bong. Ay mga idol, umuulan pa, oh. Ayan, pag umuulan mga idol, traffic yung EDSA. Ayan yung basura mga idol, oh. Hindi pa na pick up. Ayan na. Sobrang dami. Ayan. Traffic ng EDSA mga idol, oh.